Hi guys! Gelo here ulit! So gamitin naman natin itong thermos na to guys. Ayan, standard yung tatak niyan. At ang problema nito guys ay hindi na umiinit. Ayan guys. So ito yung loob niyan. Nandito yung <laughs> cord. So tinesting na natin to guys. Ang problema nito guys, yung pinaka-heating element niya o paano siya umiinit guys. So buksan na lang ulit natin ito dahil may nakuha na ako nitong uh, pyesa. Itong pyesa niya guys para mabilis tayo. Ayan. So ito yung bago guys. Ayan. Tapos ito yung galing dito. So binaklas ko na to guys at hindi ko na pinakita sa inyo kasi uh, in order pa natin yung pyesa nito. So ayan guys. Ang nakalagay lang dito, uh, ayaw uminit. No cord. <laughs> Sabi no cord, pero may cord naman siya guys. Ayan. So ito yung cord niya. So buksan lang natin ito guys at uh, para mapakita ko sa inyo kung paano to uh, kung paano ko to tinanggal. So dito ko lang siya tinanggal guys. Eh tatanggalin niyo lang to. Susukitin niyo lang yan ng flat. At matatanggal nyo na yan. Ayan. Susukitin, susukitin lang yan guys. Ah, hirap pag walang kasama. <laughs> Ayan, susukitin nyo lang to. Ayan. Kasi nandito yung mga tornilyo niyan. Ayan. Ayan, susukitin nyo lang to. Ayan. Pag sukit nyo, nakikita nyo guys yung tornilyo na yan. Tatanggalin ko lang to guys at babalikan ko kayo. Guys, ito yung tornilyo niyan. Ayan. Bubuksan nyo na lang yan guys. Ito, mahaba yan. So, buksan ko muna to guys at babalikan ko ulit kayo. So, ayan. Ito yung mga tornilyo dyan. So guys, mahaba yung mga tornilyo niyan. Ganyan kahaba yan. Ayan. So, baklasin nyo lang yan. Ayan. Tapos kunin nyo yung washer. Tabi nyo. Para hindi mawala. Ayan. So, so yun guys. Pagtanggal ko na yan. At dikit muna natin yan dyan. Yan, may hila nyo na to. Meron dito guys na, na wire. Ayan o. Oh. Ito yung wire na yan guys. Ito yan. So tinanggal ko na yan kasi nga dahil nga binaklas ko na yan. Kasi angat nyo lang to. Ayan, angat nyo lang na ganyan yan. So ayan, pagtanggal niyan. At ito yung nakalagay na yan guys. Ito na yung nakalagay yan. Yan, ito na yung nakalagay niyan sa loob. So dito nakalagay yan. So ang gagawin natin guys, uh, testerin muna natin to para masabi ko sa inyo na sira na to. Ah, sira na to guys. Ito, to, to. Ito yung luma na yan. Ito yung bago natin. Oh. Ito muna ang luma. So ito yung isa, yung isa. Tapos itong dalawa magkasama. So madali lang naman yan tandaan guys. Ayan, so tetesterin natin yan. Kuha lang tayo ng test wire. Test wire na lang lagay natin para hindi mahirap. So ubos na yung ano ah, tape ah.
Ayan. Test natin to. Ito. Tapos mamaya testerin naman natin para masabi ko. Ito guys, itong test light natin. So, isasaksak na natin to guys. Ayan, tester natin yan eh. Yan. Tapos, pagtigin natin kung may ilaw. Ayan, may ilaw guys. Ayan yan. So, tingin natin dito. Wala. Guys, walang ilaw. Sa kabila, ito, wala rin. So, yun guys. So, sira siya, no? So, testingin naman natin itong isa. Tingnan natin ito. Palit lang din yan guys. Ito, isa. Tapos ito magkasama, dalawa. So, yun guys. Ah, uh, testerin din natin yan. So, isa. Pagdikit ulit natin. Ayan guys, meron. So, testerin natin dito. Yun. Ayan guys, meron, di ba? Yan, meron. Meron. Ito pangalawa. Goods. Yun guys, meron din, no? So, meron silang kuryente to. May kuryente, no guys? Tapos ito, ay wala. So, testerin naman natin guys ng tester naman ang gamitin natin para makita nyo kung sakaling sa tester naman. So, yun guys, uh, tester rin naman natin. Ito naman gamitin natin. So, times, ano lang siya, times, uh, times ten lang natin lagay yan. Times ten. So, ito naman yung clip. Clip dito guys, ito yan ha. Yan, sa one ulit. Ayan, one, two, three. Ito sa one tayo. So, ito yung tester. Pinagdikit, ayan. Palin natin na yan. Tapos, ito natin sa one. one, wala. Yan guys, wala ah. Itong two, ay three na, three. So, wala pa rin guys na palo, no? So, pagdikitin natin ito, dapat papalo yan kahit paano. So, testerin naman natin guys sa itong isa. Ito, testerin naman natin yan. So, yan natin to. Tester ulit yan. Tapos, pagdikitin, kung may palo. Okay, may palo. So, lagay natin sa two na wire. Ayan guys, so meron siya. So, tapos itong three. Ayan. Ay, meron din guys. Ayan. Ayan. So, yun guys, so, nakita nyo naman na okay na yung uh, pinalitan natin. So, buo to, ito ay sira. So, ikakabit ko na to guys at babalikan ko kayo pagkatapos ko to ikabit. So, wait lang. Uh, tatanggalin nyo lang to kasi may lock siya dito. Ayan. Ayan, may lock yan dito. So, tatanggalin nyo, tatanggalin nyo lang to. Ganun din na naman yung nangyari dito. Tinanggal ko lang din naman to para maipasok nyo. Tapos, i may lock yan na ito. Sama yan. Guys, tapos, ikakabit nyo dito guys. Ibubuka nyo lang ng konti ito para maipasok nyo doon. Kasi ito yung wire niya, no? So, dahil ito, one, two, three. Ito yung single, ito yung double, no? So, ito yung single, ito yung double. Babalik rin nyo lang. Yan! Pag binaliktad nyo, sakto-sakto na yan dyan sa one, two, so, one, two, tapos single. So, three. Yan. So, ganyan yung pagkakakabit niya. So, ibabak, lalagay ko muna yan guys dito. Dyan, at babalikan ko kayo. So, wait lang. Play. So, yun guys. Bubuka nyo lang ng braso to. Yan. Bubuka nyo lang konti para mailagay nyo to.
Yan. Tapos, ganyan na yan. Ipitin nyo lang dito guys. Iipitin nyo lang dito yan. Ng tornilyo dito. Ipitin nyo lang. Labo. So, iipitin nyo lang to guys ng tornilyo dito kung saan nyo tinanggal yan. So, lagay ko muna at babalikan ko kayo. So yun guys, uh, nilagay na natin tong tornilyo na yan. Ayan. So, hindi na matatanggal yan guys at masikip na yan. So yan, nakita nyo na guys, sakto-sakto lang siya. So itong ano na to, madali lang siya tandaan guys, itong tatlong wire na to. Yan. So dito lang naman yan guys. Itong single na to, dito yan. Yan. Tapos itong single na yan guys. Tapos itong isa na to, kasama to, yung dalawa na to, yung dalawa na yan guys, yung dalawa na yan. Makikita nyo naman guys, yung dalawa na yan. Dito yan, magkasunod lang naman yan. So dito yung isa, at dito yung isa. Uh, so yun guys, ganyan lang yan. So ikakabit ko muna to at babalikan ko kayo. So yun guys, uh, ayan, nalagay ko na siya. Yung mga turil, mga ano na yan, mga wire na yan dito. So ayan guys, so babalikan na natin ito ulit kung paano natin siya tinanggal. So guys, so yan. So yung guys, ipakita ko pala sa inyo, dito yung fuse niya ha. Pero yung fuse na yan guys ay buo. So hindi ko na siya tinest kasi buo naman siya. So rekta naman tayo dito sa may ano. Dito na lang guys. Pag yun, pag nawala ng power, yun ang problema ng fuse no guys. Ito naman kasi hindi naman siya nawala ng power. So meron naman tong kuryente pumapasok sa kanya. Ang problema lang sa kanya guys, yung ayaw uminit. So yun yung naging problema nito. So diretso nyo lang siya guys. Ito. Hanapin nyo na yung ano dito. Yan, tapos pag naglapat na yan guys, ay okay na yan. So balikan ko lang yung guys at ilalapat ko lang to. Tapos ito, ay ilalagay nyo lang guys, ayan. Ito yeah guys, kahit magkabaliktaran niya, walang problema yan guys. Basta dito niya sa lalagyan, uh, dito, sorry. So dito natin siya ilalagay dito. Isa dito, isa dito. Ito wala to guys, itong gitna. So wala yan. So kakabit ko lang guys, balik ako kayo. So yun guys, uh, nakabit na natin siya. Ayan, oh, makikita nyo guys. Kahit magkabaliktaran kayo dyan, walang problema. Basta yung, yan lang yung ilalagay nyo. Itong taas wala yan guys ha. So ilalagay na natin. Ah, uh, natin siya dito. Hmm. Yan. So, tapos ito yung pinakabutas niya. Tandaan nyo lang yung pinakabutas. Tapos, pwede nyo na siyang ilagay, ayan. Ah, tornilyuhan guys. Ayan. So, tornilyuhan ko lang to guys at babalikan ko kayo. So, nalagay ko rin yung mga tornilyo na yan. So, lagay na natin to. Kiklip lang yan guys. Ayan.
Yan, okay na yan. Tapos, yeah. Ayan. So, lalagyan natin ng guys ang tubig. Ito lang na may mga tornilyo na yan guys. Ito yan. Lalagyan lang natin ng, ng tubig at balikan ko kayo. So, lalagyan lang natin siya ng tubig dito. Para matesting natin guys kung uh, kukulo siya. No? Oops. <laughs> Ay mo naman. Ayan, dumiretso. So, yun guys. Uh, lagyan ko lang ng tubig guys. Uh, may tubig na yan. Ayan, may tubig na yan. So, kinalahati lang natin yung tubig niya para hindi naman masyadong matagal. So, yun guys. Sarado na natin yan. Number niya to eh. <laughs> So, nilagay ko lang siya dyan. Hindi ko na siya tinanggal. So, guys, saksak na natin. Tingnan natin kung under. So, pwede natin siya guys. Yan yung saksakan na cord. So, yun guys. Nag-boil na siya. Ayan. So, kita niyo naman umiilaw guys. So, hintayin na lang natin siya uh, kumulo. Pag, pag napunta na dito sa warm, keep warm yan, uh, okay na yan guys. So, hintayin na lang natin siya na kumulo, no? So, tingnan yan. Hintayin ko na lang siya kumulo guys at babalikan ko kayo pag kumulo na siya. Yan. Magana naman yan, ah. May pindutan kasi dito guys yan, no? Para sa, ayan, para sa, uh, ayun, para lumabas yung tubig. Tapos meron din dito guys. Ayan, nakalak siya. <laughs> Ayan, meron din siya. Para kung sakali. Kung pump lang. Tapos meron din dito. Ayan, ayan, para lumabas yung tubig. So yun guys. Ito. So balikan ko kayo guys pag kumulo na siya, no? So hanggang dito muna. Yun guys, uh, tingnan muna natin kung ano nangyayari. Ayan guys, uh, umuusok na. Ayan, so kita naman natin na kumukulo-kulo na siya. So hintayin na lang natin guys na mag keep warm siya. Ayan guys, kasi pula pa siya eh. Pag nag-keep warm siya, ibig sabihin na sobrang kulo-kulo na yan, no? So, balikan natin. So yun guys, uh, nag-warm na siya. Ayan, kita niyo na guys yung warm. Ayan, nag-warm na siya. Okay na siya. So yun guys, kita-kita mo na kumukulo. So okay na tong ginawa natin na to. So, pwede na natin siyang ibigay sa may-ari, no? So, tingnan na natin guys kung ayan. Na, kumukulo siya. So, pwede rin natin siya ditong check kung ayan. Meron din siya ditong pindutan eh. Ayan. Sa ibabaw. So, pwede rin siya dito. Tatlong klase yan. <laughs> Guys, yan. Piga-piga mo lang yan dito. At lalabas na yan. So, yun guys. Uh, okay na to. So, pwede natin ibigay ito sa may-ari. Ayan. Uh, nag-warm na, keep warm na siya. So, hanggang dito na lang yung vlog natin guys. So, sana kahit papaano ay may naturo ako sa inyo kung paano gumawa ng ganitong uh, thermos. So, hanggang dito na lang guys. So, paalam na.